Tingnan natin kung makakabenta ng marami. Kung ilang oras mabenta.
At umalis na nga po ang magkapatid para ilako po ang tinda nilang talbos ng kamote. Ayun mga kaibig, alamin po natin kung hanggang saan po sila aabot sa pagtitinda po. Tara mga kaibig, samahan po natin sila sa paglalako.
Sama po kayo sa vlog ko ha. Ayan, at ito may ikuha po tayo. Baka mapanood niyo ito sa YouTube. Ito, isa lang po, isa lang. Ate, baka makita niyo sa YouTube yung kuha natin. Ayan, at nabintahan na nga sila Jinky at Lisel ng talbos ng kamote. At oh, wow. <laughs> Ayaw tanggapin yung one? O, balikan mo na lang?
Opo.
Ayun, sige, sige, sige. At titingnan natin kung saan sila makakarating.
Makalipas ang isang taon ay muli nating binalikan po ang magkakapatid na Jinky at Lisel. Hapon mga kaibig, at nandito nga tayo po kay Nanay Delia at doon sa dalawang apo niya na nag-aaral po na nagtitinda ng mga gulay. At tara mga kaibig, at ating bisitahin po sila.
Oy, musta na kayo? Ah. Ay, sige, sige, sige. Okay lang naman kahit nakakuan tayo. Kahit naka... Oh. <laughs> Kamusta naman pag-aaral ninyo?
Okay pa naman, okay naman po.
Okay naman?
Pag umaga.
Ah? Mas maganda rin kung nagising na siya. Gisingin mo. Katutulog lang ba?
Opo.
<laughs> Ah, hindi kayo nagtinda ka ng gulay?
Hindi pa po.
Ay, hindi pa.
Sa ano pa, Sabado?
Sa Sabado. Ha?
Eh, ginawa.
Ah, giniginaw. Masamang pakiramdam kung giniginaw kayo. Ah.
Nilalamig.
Ah, hindi kayo, ba, di ba pag giniginaw, masamang pakiramdam? Di naman, di naman kayo nilalagnat.
Hindi naman.
Ah, hindi naman. Akala ko nilalagnat kayo. Ah, musta na po kayo?
Ay, okay lang po naman po, sir. Ito, hirap maging natay.
Tatay, nanay, mahirap maging tatay, nanay.
Nanay, tatay, na lola at lolo pa.
Ayun nga.
Napakahirap po ng buhay.
Namin ngayon.
Oh, ayun nga, eh, kinukumusta ko nga yung pag-aaral nila Jinky at nila to ni Lisel. Tama ba, Lisel? Oh, tama. At basta yung pag-aaral niyo, tuloy-tuloy naman ang pagpasok niyo sa school. Kasi merong nagpakumusta sa inyo, bakit hindi ko na raw daw binibisita kayo? Sabi ko sige po at bibisitahin ko rin po sila. At ito nga, sabi ko, dahil magtutuloy-tuloy na yung pagbablog ko, dahil nga eh, may kuwan tayo, di ba? May dinapuan tayo ng diabetes din. Kaya medyo nangayayat tayo, tapos naging busy din tayo sa pag-grab. Ayun, lalo tayong pumayat. At anong lagay naman dito, Nanay Delia, sa dito sa tinitirhan ninyo ngayon?
Eh, ito eh, nano na nga, eh, binibenta na nga ng may-ari. Ngayon, nung mga nakaraan, maraming pumupunta, kaya lang parang urong sulong ata sila.
Urong sulong. Ah, baka mahal ang pagkabinta, kaya
Parang gano'n na nga.
Kaya medyo hindi sila agad-agad makakuha nito.
May pumunta na nga dito na nagsawa to artista ata yun. Eh, hindi naman ako humarap. Eh, sila lang naman nag
O, ito nga, di ba, na binayaran natin to ng 25,000, tama ba ako? O, 25,000 yung binayaran natin dito. Mga nakaisang taon na ba tayo dito nakasimula ng binayaran natin?
Wala pa yata.
Ha?
Wala pa.
Wala pang isang taon?
Wala pa.
Pero alam ko meron na. Ano palagay ninyo, Jinky?
Meron ba?
Wala pa po.
Wala pa po. Ay, titingnan ko saglit lang ha. Ayun mga kaibig, at sila nga po yung ating natulungan pa po nung nakaraang taon na ito nga po ay nabili po natin yung bahay nila ngayon po. Itong tinitirhan po nila na matagal na po silang nakatira. Siguro mga 1 year na natin ito na na-vlog, Nanay Delia. Tama ba, Nanay Delia, no?
Opo. Opo, sir.
Ayun. At yun nga pala, ang problema ay yung may-ari ng lupa na to ay talagang
Nagpunta dito at
pumunta na rito. Akala ko, iniisip ko kasi wala rito yung kwan nito.
Meron na.
Ngayon, biglang may nag-claim na na meron ng binibinta na yung lupa na to.
Binibenta na.
Ayun mga kaibig, at ito nga ay binayaran po natin to ng 25,000 at dahil po sa tulong nila Ma'am Lady Blue Grace at ni Ate Ro. At dito nga po natin binayaran yung bahay ni Nanay Delia at nila Jinky. Ito pong tinitirhan nila ngayon. Ito po yung full video. Ay bayaran na natin po itong kampo ninyo rito, yung tinitirhan ninyo. Pakitawag na lang po yung kampo, yung ating kampo, pagbibilhan.
Sama tayo sa kuha natin, babayaran. Si Delia at si Lisel po at si Jinky ay medyo magkaroon po sila ng kuwan po, mag-stay po ng kuwan po. Na hindi na po sila mangangamba kung saan saan palilipat. At yun nga po ay babayaran po natin yung kanila po dito tinitirhan. At yun nga po ay sa halaga pong kuwan po, 25,000 pesos mga kaibig. At yun nga ay andito po tayo. Iabot nga po natin dito kay Ate Glo yung 25,000. Ito po Ate Glo. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 24, 25. Pakibilang ulit eh.
Hindi, okay na yung nabilang.
Ha?
<laughs> Okay naman nabilang niya.
Baka pagdating mo doon ngayon, baka 23,000 lang yan.
Hindi ah. Hindi, okay yan.
Hanapan mo ako.
Maliwanag.
Ah, maliwanag.
Hindi, okay yan.
Hanapan mo ako.
Maliwanag.
Ah, maliwanag.
Oo, maliwanag.
<laughs> Sige, sige, sige.
Binilang.
Ayan, at maraming salamat, Ate Glo. At talaga naman medyo nakahinga-hinga siguro ng maluwag sila nanay.
Ay, labis so ako natutuwa.
Ah.
Salamat. Salamat sa mga sponsor.
Oh, pasalamat po tayo kay kuwan po, kay Ma'am Lady Blue Grace.
May permihan na kaming titirahan. Salamat po sa inyo. <clears throat> Maraming marami pong salamat sa mga nagbigay ng pambayad dito sa bahay na to.
Okay, kuwan po kay Ma'am Lady Blue Grace at kay Ate Ron.
Ma'am Lady Blue Grace at Ate Ruth.
Ayan. Ba, huling na kuwan na nalaman nyo, Nanay Delia, na yung lupa na to ay binibenta na?
Itong buwan lang, sir.
Ah, ito lang, ito pa lang. Pero inabisuhan na kayo. Sinabihan na kayo na pag may bumili na, alis na.
Oo, saan kaya ang sabi namin, okay lang naman, wala namang problema kung mabibinta. Ngayon, nasabi naman nila, sige, okay naman kayo dyan muna habang hindi pa nabibili. Pag kailangan na namin ng lupa, pwede na ho kayo maghanap ng iba, matitigilan namin.
Oo.
Sabi ko, "Oh, hindi ko na may naangkin tong lupa eh." Sabi ko gano'n. Di aalis kami kung talagang kailangan na ninyo.
Oo.
Sabi ko. Ngayon sabi ko nga to sa dalawa, kung maghahanap na naman tayo ng malilipatan natin.
Malilipatan. Ako, yun ang mahirap. Mahirap. Eh, dito sa lugar ninyo, alam ko safe talaga kayo rito kasi may mga bakod eh. Tapos yung nailang pumasok yung mga tao.
Mga tao.
Kahit ako, ilang nailang ako pumasok dahil daming aso eh.
Ayan, panay bagong bakod na nga ho yan. Yan nga, inatras na yan eh. Oh. Di ba dito sir ang una? Yan, yung sa may kamuting kahoy nito dito. Yan ang unang bakod nga inurong namin.
Oo.
Inurong ho namin.
Ah, ito, ang bakod nandito lang dati, ano?
Oo. Oo. Yan, inurong na doon kasi may mga muhon na yan eh.
Oh, dito lang. Inurong na doon.
Nilagyan na ng mga muhon.
Ah, yun. May muhon na siya doon.
Mm.
Mm.
Diretso na yan sa may mga muhon.
Ah, eh, simula nung hindi na ako nakapag-vlog sa inyo, Nanay Delia, sana uli kayo kumukuha ng
Ng pangkabuhayan ninyo, yung pang-araw-araw ninyo?
Ang inaano namin, sir, ayan, pang araw-araw namin, ayan pagka ano, magbibinta sila ng gulay pag Sabado.
Ganun pa rin pala sistema. Halimbawa, nung nauna ko kayong na-vlog, ganun pa rin pala yung naging hanap buhay ninyo.
Oo. Ganun pa rin ho, sir, wala naman pagbabago eh. Sa gulay rin pa rin kayo umaasa. Ngayon pagka simula Sabado, makakabenta sila ng konting halaga. Di namin alam, hindi ko alam kung paano ko pagkakasyahin. Kasi nga ho, siyempre isang linggo, sir, may pasok sila.
Ah, oo.
Ito nga, nagtitiis nga sila ng hindi na sila mag-almusal, walang baon. Kasi magkano lang naman ang bibinta namin.
Oo.
Pagka ano, pag ganyan mga ano oras, minsan pag walang-wala talaga, pinapag-alok ko to. Sabi ko mag-alok ka dyan kahit magkano, pambili lang ng ulam natin sa gabi.
Mm.
Pag uwi nila ng tanghali, makakabenta sila minsan halaga 100. O di may pambili na kami, may babaunin na sila kahit papaano.
Mm. Oh, mahal pa naman ang bigas ngayon.
Ay nako, sir. Mabuti nga ngayon, sir, nakakabili kami ng <laughs> 48 isang kilo.
Ah, may 48 na.
Oo, meron na ho dyan sa taas. Kaya lang, hindi nga lang humahilab. Maganda rin naman siya, kaya hindi.
Ay, hindi maalsa.
Ano lang talaga.
Ah, oo. At kayo, Jinky, ano naman ang kuha ninyo? Buti na nakakapagkuhan pa rin kayo talaga sa pagtitinda.
Opo, nakakaraos din po, pang araw-araw.
Halimbawa, yung Sabado, Linggo, Nanay Delia na pagtitinda nila, ano ba yung, yun lang Sabado, Linggo, hanggang Linggo? O Sabado lang?
Sabado. Pag ano, kasi
Pag araw ng Linggo, anong kuha na, wala nang.
minsan nagsasamba ho kami. Hindi na ho sila nag-aano kasi gawa nga sabi nito ni Jinky, nanay, pag ano, Sabado na ako magtitinda, wag nang Linggo kasi para makapagsamba tayo. Sabi ko, oh, sige, wala namang problema.
Mm.
Kasi wala rin.
Dito na kayo nagsisimba sa Mountain Heights?
Hindi ho, sir. Yun sa ano, Amparo.
Dito sa Amparo.
Sabi ko, sige.
Okay.
Wala na may titinda ng Linggo eh.
Bakit? Ubos na. Ubos na yung...
Oo, kasi pag nakapamitas ng Biyernes, ng Biyernes, oh, titinda nila ng Sabado ng umaga, wala na kami pipitasin ng Linggo.
Oo. Ah, wala na, no?
Wala na, sasaid na eh.
Oh, at nabalitaan ko na parang si ikaw titigil ka na sa pag-aaral. Ano ba yon? Parang nabalitaan ko.
Balak ko rin po. Kasi yung marami din po kasing bayarin sa school na hindi po na ano, hindi po ako minsan nakakasali. Katulad po dun sa class picture, di ako nakasali nun.
Anong mga bayarin sa school? Halimbawa, ano isa?
Yung ano po, sa class picture kasi, ano naman po, pwede naman po hindi kumuha. Kaso hindi po talaga ako nakasali nun kasi nagkasakit din po ako.
Ah, nagkasakit ka rin. Hmm.
Tapos yung ano po, mga ambagan sa school.
Hindi ka nakapag-ambag doon.
Hindi.
Buti naintindihan ka ng mga teacher mo.
Opo.
Na alam, naikwento mo rin ba sa kanila na ganun yung kwan, kaya hindi ka nakapag-ambag?
Ano po, nung na ano po sa kanila ng mga klase ko kasi alam po ng mga klase ko na ano na yun nagtitinda ako. Kaya minsan po, yung nag-ano po ng school supplies, ako po yung inano nila, parang may nag-sponsor po ng ano school supplies, tas sinali po nila ako.
Na para mabigyan ka, parang ganun. Ikaw naman, Lisel.
Pa. Di po makasali sa field trip eh.
May field trip eh, pero hindi ka nakasama.
Opo.
Eh, magkano naman daw yung sinasabi ng teacher mo na doon sa field trip sana?
Ano po? 1,560 po.
Ah, ganun din kinakinkin sa mga kuwan ko nung dati 1,500 din mahal.
Mm.
Oo.
Lahat ng project nila hindi siya makaano kasi wala eh.
Makagawa.
Hindi niya
Kasi yung halimbawa may bibili na mga sa project hindi makakabili.
mga project. Hindi.
Oo.
Gawa ng sa wala eh.
Wala talaga, no?
Sa kawalan talaga. Kasi imbes na bibili ng ano, project, binibili namin bigas at saka
Oo, siyempre, uunahin pa ba yung project-project na yun kung walang laman ang tiyan mo?
yung mga project. Ngayon, eh, inaano nga nila, sabi, bawas grade daw yun.
Oo. Nagbawas naman talaga ang grade ninyo?
Opo.
Oo.
Nagbawas talaga yung grade ko sa ano, lalo na sa AP kasi madami po talagang project doon.
Mm. Pero hindi naman bumaba sa 75.
Hindi po.
Pasado pa rin. Oo. Ikaw, mataas din ang grade mo?
Hindi po.
Ay, hindi, mababa rin. Kasi nga kulang sa project, ano? Grabe naman talaga project yan.
Hindi nga alam kung,
60% po kasi.
Ang project?
Opo.
Talaga? Oo.
PT.
Yung bike na binili nila, kuan, nila,
ay, oo nga pala, sir. O, ay, paliwanag mo.
tingnan, pero nandiyan pa.
Oh, oh, tingnan niyo.
Tingnan nga natin yung bike na binili kung buhay pa. Kung ano na sitwasyon. Ah, ito. Ayan mga kaibig, ito yung binili ng bike ng mga sponsor para po sa kanila sa pagtitinda.
Doon po sa ano, likod.
Ay, tanggalin mo yung lona, tingnan natin.
Ano na nga yun?
Ah, ito. Okay pa naman pala siya.
Okay lang, gulong lang yan, sir.
Ang problema niya, ilang...
Ano po, natanggal, ano?
Ito, wala na. Sira na nga ito. Oh, tanggal na.
Pero may planggana.
Tanggal na nga yung gulong.
Kunin mo pa Walang ganun sir, ayun nakapag yan sa
Talagang palitin ng rim nito, Nanay Delia. Ito ang papalitan.
Oo. Ah, wala na po atang bearing eh.
No? Wala na.
Basag na yung ano ng bearing.
Ah, ay, hindi yung bearing, doon lang yan sa loob. Ayun, at ito nga mga kaibig ay sa tulong din ng sponsor po, kaya po ito nabili itong bike nila Nanay Delia. At yun nga, dahil sira na po yung gulong, ay palitin na po yung gulong nila. Sa ano ito nagamit yung nanay? Saan yung ginagamit? Yung sidecar na to? Sa paglalako rin ng gulay?
Pagtitinda opo ng gulay.
Ano, ang palagay mo, saan mas mahirap? Yung may sidecar o walang sidecar?
Yung ano po, walang sidecar. Kasi nagmamano-mano na rin po talaga kami.
Oo nga, dati naman, di ba, mano-mano.
Opo.
Pero kung marami naman yung paninda ninyo, kaya pwede rin talaga ito may sidecar, di ba? Ang iniisip ko kasi, magandang negosyo ninyo yung ato magtinda kayo ng ano lang, ng pares, bigyan kayo ng puhunan yung kaldero, tapos yun lang naman, mga ilang kilong baboy. Pares, magpupwesto lang kayo kung saan. Na,
Pwede yata yan dyan.
tapos,
May pares na rin dyan eh.
Ay, oo, may pares na sa taas.
yun ang iniisip ko eh. Pero ito, pwede ito kung, oo, lagay, luto, kuan, lalagyan ng lutuan ng kaldero.
Gamitin.
Isa ngayon lang, yun lang naisip ko. Ayun mga kaibig, at ito sidecar nila, ay buhay pa naman, itong sidecar nila. At kuan din sila, mapag alaga ng mga kuan po, ng mga binibigay sa kanila ng sponsor. At yun nga lang, dahil binibenta na pala itong lupa na to, ayun ang malaking problema. Ano, balik tayo ron, mainit pala rito. Maliban pa sa pagtitinda nyo ng gulay sa araw ng linggo,
Eh kami minsan no, namumulot ng mga basura, sir. Nag-iipon kami dito, nangangalakal kami.
nangangalakal din kayo.
Nangangalakal kami, nag-ano kami kahit sabi ko, kahit papaano may pagkukunan, kaya lang dyan lang kami nagbibinta rin sa itaas, mura lang din naman ang kuha sa amin.
Eh, baka mura, mura ang kalakal, kaya ganun yung kuha sa inyo.
Siguro nga.
Kasi kung mahal, ay mahal din ang kuan, bintahan. Ay ibig sabihin, itong mga yan, katulad niyan.
Oo, yan, may mga kalakal ako dyan.
Yan ay yan, nakalakal na yan, yung mga bote ng coke na yan, yung mga lata ng gatas, sardinas, yan.
Mga bote.
Ang mga naipon ninyong kalakal yan.
Kasi pag ginahatid ko itong mga ito minsan, namumulot ako. Nagdadala ako ng bag na lalagyan ko ng mga kalakal. Minsan, kakapamulot ako ng mga batil-batil dyan na ano, yun ang iniipon ko.
Oo. Ayun.
Nawalan kami ng mga gulay kasi nagkanamatay ang gulay namin. Di ba nagtag-ulan ho?
Oo. Ah, di ba umulan nga?
Ah, oo, nagtag-ulan.
Yung Oo.
Nawalan kami ng mga gulay. Nawalan, nagkanda mamatay na lunod sa tubig.
Ah, namatay. Di pa ano po yung naging kwan ninyo doon? Yung pinagkakitaan na ninyo?
Eh, hindi na nga namin malaman kung saan kami kukuha nung ano, eh, pagkakitaan. Eh. Minsan nangihiram ako ng ano, pinapagtinda ko ng suman, ng puhunan,
Ah. Ayun nga pala, di ba dati nagtitinda kayo ng kwan? Mga suman at
suman.
Tsaka, opo.
bananakyo? Oh, hindi na kayo nakapagtinda ngayon.
Pag ano po kasi, yun yung umaano po kasi, ano tawag dito? Humahango po.
Oo.
Yung hinahanguan po kasi namin, hindi po siya nagtitinda kapag Linggo.
Ah, hindi sila nagtitinda pag linggo.
Kasi kapag ano po, Lunes, Sabado, Linggo. Ay, Lunes hanggang Biyernes po kasi napasok.
Napasok kayo. Eh, malapit na nga yung kwan, di ba? Yung graduation ng kwan.
Opo, umano.
O makapag-aral ka pa kaya ng senior high? Ang palagay mo?
Yun lang po, hindi ko pa po alam.
Ah, hindi mo pa alam kung makapag-aral ka pa ng senior high. Mahirap nga yun, lalo't wala nga kayong pagkukunan ng kwan. Buti nga nakapag-aral pa.
Naku, nagtitis na lang po sila, sir. Dahil sa kagustuhan lang makatapos kasi sinasabi ko sa kanila na magsikap na lang kayo makatapos kayo kasi mas magandang may pinag-aralan kaysa sa walang pinag-aralan, sir.
Oo. O, tama naman.
Mayroon nga dyan eh, walang-wala din, nakakaano dahil nagpupursige sila sa pag-aaral.
Oo. Sige, at yun. Ayun mga kaibigan, sila nga po yung mga batang kwan po na naglalako ng gulay na na-vlog natin. Ah, nakita ko pa nga si Jinky. Saan ba kita nakita doon sa kwan? Yung nagtinda ka ng puto ba yon?
Ah, doon po sa may Matrix.
Matrix, oh, layo. Eh, malayo yan po yun dito mga kaibig. At yun ay puro lakad lang ang kanyang ginagawa. At yun mga kaibig, at
Viewers.
si Nanay Delia ay nangangailangan talaga ng suporta para sa dito sa dalawa niyang mga apo. At sila nga po ang iniwan ng anak ni Nanay Delia rito na mga sanggol pa at maliliit pa. At hanggang ngayon ay hindi nagpakita talaga yung kanilang nanay at yung tatay. Talagang hindi pa rin nagpakita hanggang ngayon, Nanay.
Hindi pa, sir.
Hindi talaga.
Hindi pa. Ito nga, inaano ko nga eh. May pamilya nga akong mga buhay pa. O, niising kunduling, hindi man makalalang tumulong sa amin.
Pero nakikita mo naman sila.
May mga anak akong dalawa, nakikita ko, eh, kapos din daw sila, walang-wala rin daw, kaya hindi daw sila makapagbigay sa amin. Sabi ko, sige, okay lang.
Ah, walang wala rin talaga.
Hindi, saka na lang tayo magsama-sama pagka <laughs> nawala na ako. Sabi ko, siguro saka kayo magpupuntahan, tutulong sa akin.
Oo. Oo.
Sa ngayon eh, hindi ko sila pinipersa, sir. Sabi ko, sige, magsisikap na lang kami para sa amin.
Ah, sige.
Bahala na.
Okay, ayun mga kaibig, at ito nga ay binisita lang ulit natin si itong dalawang magkakapatid. At ngayon ay may kwan tayo rito. Ay may pambili sila ng bigas at saka ulam nila. At yun. Kaano kayo itong dala ko?
Hello, mga viewers. Kumusta po?
Ayan.
Viewers, kumusta po?
Pa, viewers.
O, Nanay Delia, pagtiyagaan ninyo muna itong barya na kuwan ko.
Thank you po.
Ayan.
Ay, mga viewers po. Thank you.
Oo, at siguro makakabili na rin na muna ng bigas yan.
Salamat, Sir Jojo.
Ayun, at yan nga mga kaibig, sila nga po yung mga batang masisipag na nagtitinda ng gulay na nakita natin sa doon po sa Matrix, doon po yun sa may Camarin. Camarin.
Zapote Road po ata.
Ah, sa Pote Road ba yun? <laughs> Ayun, sige, sige. At yun, at binisita natin kung ano po yung kanilang update po ngayon. At yun nga pala, ay itong kuwan nila ngayon ay pinapaalis na rin sila rito kung may bibili na sa lupa. O, di pa naman sigurado. Ayun, malam yung nakabili ng lupa, kayo yung katiwala rito. O,
<laughs> Hindi na may bibigay nito. <laughs>
eh, di ba? Eh, kung kayo piliin pala, di ba? Ganun lang yon. Ayun, sige mga kaibig. At yun, at ito pa rin yung kanilang kuwan mga kaibig. Oh. Yung lugar. Ito yung mga paninda nila. Anong gulay ito? Saluyot to, no?
Saluyot tsaka spinach po, sir.
Ah, saluyot at spinach.
Saka ito, sir. Ito lang.
Ah, ito saluyot.
Spinach din saluyot. Yan, hindi natin yung kay Daiglo yan.
Ah, yun.
Ito kay Daiglo.
Oo. Ito lang sa'yo, maliit lang, no?
Ito, sir.
Ilan lang. Ah, ito yung talbosan mo. Hanggang doon baba.
Oo. Kaso ano doon, bagong tanim lang ho yun, sir.
Ah, bagong tanim lang.
Mm.
Ayun mga kaibig.
Ito mga gabi, oh.
At pinasyal ko lang kayo dito sa kuwan po nila Jinky dito sa ito pinagkukunan po nila ng paninda. Ayan, problema po itong tinataniman ninyo. Ano to? Na binibenta rin.
Nabili na po to.
Na nabili. Nabuti pinagtanim pa rin kayo rito.
Kasi hindi pa naman daw po gagamitin.
Ano sabi ng may-ari? Pwede kayo magtanim hanggat
Oh, pwede pa daw habang hindi na gagamitin. Di ba, sir, hanggang doon yon?
Oo.
Oh, wala na yun doon kasi na ano na rin ang may-ari yun.
Ah, iba na yung may-ari naman doon.
Iba na ho ang may-ari niyan. Hanggang dyan sa may bakod ho yan, sir.
Ha? Ah, yung may barbed wire.
Oo.
Ayun. Ah, sige, sige.
Ito kay Daiglo to.
Oo. At yun. Binisita lang ulit natin dito po sila, kuwan po. Ito si Kuan. Hi ka.
Hello po.
Ayan. At si Jinky. Ayan, at si Nanay Delia. Ayun, na-picture nga.